sobrang aga ko daw mag-decorate it's too much daw alam mo there's something about decorating a christmas tree that makes me so happy nakaka-excite nakaka-happy nakaka-good vibes So, eto na nga mga hubbies, eto na yung update sa Christmas decorations na sinimulan na namin kahit September pa. Pero kasi ba diba, para masulit natin ang decorations at nakaka-good vibes kasi ang Christmas. Kaya gusto kong simulan na para happy vibes lagi dito sa bahay. Gusto, kong gusto ko talaga favorite season. Yung dining table namin, meron na tayong um, table runner na pang Pasko, tapos ganyan. Pero kulang pa yan, Sin sinimulan lang namin. So, parang okay-okay na, nasimulan na. Tapos, Nandito rin si Santa Claus. <laughs> Nagpapamasage. <laughs> <laughs> Hindi, ito. Yung living room. Oh, ito, proud na proud ako. Ang ganda. Yan. Tapos dito. Yung ating, ah uh, gusto, ko yung stairs namin. Halos, halos tapos na yung stairs, ba? Diba? Tapos yung ating uh, living room. Pang Christmas talaga yung pillows natin. Yung center table natin. Centerpiece natin sa table. Uh, 'yan ginawa natin din. So, next nating gagawin is yung Christmas tree. Halika Ate Rose, oh, Ayan, yeah, si Ate Rose naghahanda na ng Christmas tree. Ito po, dala-dala ko na po. Ayan. <laughs> Parang this year gusto ko dun sa taas ng Christmas tree para para maganda din siya pag inilawan makita sa window. So, yun gagawin namin. Tapos, excited ako because bukas, pupunta kami ni Javi Rai sa Dapitan Arcade kasi weekend na. yun, mamimili tayo ng mga bagong decorations na ihahalo natin sa lumang decorations. Every year, dapat lalong mas gumaganda ang Christmas decors kasi may mga lumang decors na dinadagdagan ng mga bago. So, lalong uh, nagiging mas busog, mas purong-puro. Katulad nito, halo na to bago and lumang uh, decors na Christmas boss. Kaya, mas lalong kumapa last year. konti lang yan. Ito yung magiging base ng Christmas tree dito natin ilalagay. Ganyan na Let's go! Tara! Decorate na tayo sa Christmas tree. Dito ka lang mag-aayos ni Abby Rose ng Christmas tree. So tinanggal, tinanggal lang namin yung table dyan. Ayusin natin yung ilaw lang tayo. Madilim. Yan. So dito kami masi-set up. So first time natin gagawin natin rosa dito sa taas. Kasi laging dun sa baba. Pero laging namin concerned sa Christmas tree. Sumisikip no? Eh meron nang massage chair. So dito na tayo sa taas. Ano Ayan. po yung mauuna, sir? Ayan, be right back, guys. Ayusin muna namin yung Christmas tree. Screwdriver okay. na natin para hindi siya matumba. Ah, okay. Na, may mga letter. Madali na lang mag setup ng Christmas tree kasi may mga letter yan. Ayan. Ano po yung pinakauna, sir? Ah, uh, letter G. Ah. G. Kaya, sakto lang ata. Diba? Ganyan. Ah, matutumbang lang. Ayusin muna natin yung sa baba. Sige, Ate Rose. Marunong ka lang yan, o. Ganun yan. Okay. Be right back, guys. Magsiset mag up muna kami. Papakita na lang namin after na namin nagawa. Ayan. So, eto na yung aming Christmas tree na every year namin sinaset up. Hindi ko pa napapalitan for so many years. Kahit nung naka-apartment pa kami ni Javi Ray, eto na talaga yung Christmas tree namin. So, yeah. bait tutuwid natin yung sa taas sa terrace. Tapos, masimula na tayo ng mga uh, Christmas balls. As ang decoration sa bahay, whether Christmas or any season, dapat cohesive. Ibig sabihin, uh, bumabagay lahat ng elements. Sa sala, sa kwarto, ganun. So, since ang color ng aking mga decors dun sa baba ay uh, yung talagang traditional na Christmas colors na red, green, gold, kailangan ganun din ang ating uh, i-decorate dito. Last year, it was white, ate snow. Opo. Meron time na naging parang blue kami, na ganun kami. This year naman, traditional tayo na red. So, ayun. Um, magsasabit muna kami ng balls. Last year, may nag-comment na parang nakulangan sila sa Christmas tree ko. So, I hope this year, mas mapuno ko pa siya, mabongga ko pa siya na talagang siksik. Sisiksikin -six natin siya. So, kung ano ilalagay namin, kung may kulang pa, bukas natin bilhin yung mga kulang. Let's go, Ate Rose. Let's go. Kunin muna natin yung red. Thank you. So, ayan. These are the colors na natin sa ating Christmas tree. We have red, we have gold, may mga konti tayong white and silver. Tapos, eto para po hanap ni Lindy. Eto, ginamit ko nung New Year. Hindi ko nagamit nung Pasko to. Ganon. Kasi di ba, a year of the... I forgot. Pero parang ganito yung kulay ng New Year kaya bumilyak marami. Sa so, dapitan arcade ko din ito binili, maramihan na, isang box yan. Oh. Pero gagamitin natin siya sa tree para sumiksik pa lalo. Diba, bagay naman. Kasi tingnan mo dito natin, naglagay naman tayo ng red, um, gold, asa mo gold dito? Nasa kabila. Oh, <laughs> kulang sir. ng gold dito sa harap. Red, white, green, and gold. So let's go, Ati Rose. Mag, Magsasabit na tayo parang ganyan lang. Apo, oh. oh, sir. Alam mo, there's something about decorating a Christmas tree that makes me so happy. Nakaka-excite, nakaka-happy, nakaka-good vibes. And I know that some people, karamihan natuwa, na-excite, na-happy. Uh, may ilan naman nagsasabi na parang sobrang aga ko daw mag-decorate. It's too much daw too early, ganun. But I, that, it also depends from person to person. Kasi may mga household talaga, hindi pa sila talaga mag-decorate. Lalo na pag wala ka sa Pilipinas. Pero sa Pilipinas, September pa lang, nagpa-play na tayo ng Christmas music sa mga mall, ba? Diba? And I, and I wanna stand by yung advice ni Tita Ani. Kung nanonood kayo ng vlog namin, si Tita Ani Mercado is yung aming manager. Si Tita Ani, sabi niya, no one can dictate to you how you want to decorate your house. Ganun. So, kung bahay mo yan, kahit anong gusto mong trip, kahit mag-Halloween ka pa on uh, February. tiba <laughs> Mas sa bahay mo yan. So, isa, isa yan sa mga dream namin ni Habiray na pag magkaroon kami ng bahay, pwede na kami mag-decorate at ayusin namin kung paano man namin siya gusto ayusin. So, mag magdecorate decorate muna kami. Tapos, see you right back. So far, eto na. Green, all green muna. Okay, maganda na siya as is, di ba? Pupunuin naman natin ang next color natin. Next color natin is red. Let's go. So, pag nagde-decorate ng, ng, o kahit anong decorations, whether it's Christmas or not, it's in the details actually na mas lumalabas yung ganda. Kasi for example, ito, maganda na siya like that. Pero may mga konting details, katulad ng ganyan. Nalagay mo ng ganyan. It's a small detail that make it pop. So, nilagyan ko na yung iba. Small details matter. Tapos, Actually, di ko alam kung dadagdagan pa namin yung Christmas tree. Pero right now, happy na kami ni Lindy. Di ba, Lins? Opo, maganda po. Wait lang. Tara, chat tayo. Yan. Ganda. Okay. okay, tada! Our Christmas tree. Very traditional colors of the Christmas tree. Tapos, eto na lang siguro maglalagay lang kami. Ito, naglagay na ako dyan ng, ng gingerbread man. Angel. Tapos magsasabit pa kami ng mga konti pang angels pa siguro. Konting details lang. Pupunuin na natin. But so far, I'm happy. I don't know about you. Kasi last year, may mga nag-comment na kulang daw pa ng kulang pa ng siksik. ba? So, how about this? How does our Christmas tree look to you? Ano po masasuggest nyo? Yes, naisip ko na yung Christmas lights. Pero bukas pa kami mamimili. Marami pa kami mga old decors dito actually hindi ko na pinalagay yung blue kasi baka you, know, you also have to have restraint na wag masyado kasi parang over na may blue so okay na for me that and then of course sa pinakatoktok star pero for now papahinga muna kami at hinihingal kami pagod na at nag-allergy na dahil sa mga sa mga tawag nito silver dust ayan so happy po ba kayo? Ganda. comments nyo po See you next time sa bagong update naman kung anong mga ginagawa nating decor dito sa bahay. Thank you mga hobby beats!